Patuloy tayong ginagago at patuloy tayong niloloko ng gobyernong ito. Tayong mga manggagawa, tayong mga mamamayan ay patuloy na nagbabayad ng tax natin. Pero patuloy naman tayong niloloko dahil yung tax na binabayad natin, imbes na ibalik sa atin sa serbisyo, kagaya ng PhilHealth at maayos na edukasyon, ito ay inilalagay sa ayuda, inilalagay sa AKAP pangpamudmod ng mga politiko, lalo-lalo na si Speaker Romualdez na walang ginawa kung hindi mag-roadshow para magpamudmod ng AKAP. Kaya po tayo naririto ngayon para ipahayag ang pagtutol natin sa malawakang korupsyon na nangyayari ngayon sa gobyerno. At ito ay kitang-kita sa twenty twenty-five proposed budget. Ito po ang pinaka-corrupt na budget sa